Pasensya na po, pero with all due respect sa kanila, mukha pong mali yung mali po yung, hindi po kami nagtutugma doon sa transmission logs na gusto natin.
Mm.
Kaya nga po ang kaso ay nasa Korte Suprema. Sabi namin dismiss na yan kasi dapat moot and academic na bigay na po namin. Siguro nga po ang Korte Suprema na lang ang magsesettle. Ano ba talaga ibig sabihin ng transmission logs? Pero ito po, mas dadagdagan ko po, Sir Mike, Ma'am Ina.
Sige po.
Alam niyo po kung manghihingi sila, yung gusto talaga nila makita kung ano nangyari magmula sa, sa una, sa umaga, hanggang sa gabi, hanggang sa matapos na nangyari, meron po ko ipapa... Sabi ko, yun ang i-request nila sa amin. Alam nga naman po ibigay namin kapag hindi nire-request.
Suggestion na.
Audit logs.
Opo, opo, opo.
Audit logs po ang hingi nila sa amin.
Yun,
Naandyan po lahat yung gusto nila makita. Pati yung nireject na balota, pati yung whatever na balota, audit logs.
Mm.
Kaya lang po, Sir Mike, this time, may bayad po. Kasi may, meron pong tinatawag na decryption.
<chuckles>
I-decrypt kasi yung mga S D cards.
Opo. Mm.
So, babayaran po nila lahat yun.
Kasi encrypt, kasi encrypted yan. Opo.
Kasi encrypted.
Mm, kasi encrypted po.
So, may proseso. Opo, may proseso po yun. Ah, ang isa pong uh, presinto ay three hundred sixty pesos. So, kung ilan po i-request nila babayaran, hindi po namin pwedeng i-forgo sapagkat kami naman po ang makukomisyon ng audit.
Mm.